Magandang araw, Pilipinas! Ako nga pala si Joanne Mae Adelino mula sa Climate Monitoring and Prediction Section ng D O S T PAGASA. Halina at samahan niyo akong alamin ang lagay ng klima dito sa ating bansa mula ngayong buwan ng Pebrero hanggang buwan ng Hulyo ngayong taong twenty twenty-five. Para sa estado ng ating El Niño Southern Oscillation o ENSO, kasalukuyan ay nakataas pa rin ang La Niña Alert status dito sa ating bansa. Ang D O S T PAGASA ay nagpalabas ng press release noong January six, twenty twenty-five kung saan nakasaad na nananatili pa rin ang La Niña conditions sa may Tropical Pacific at ito ay inaasahan na magtatagal hanggang sa February to April twenty twenty-five season. Samantala, ang pag-transition naman ito patungong ENSO neutral conditions o yung walang El Niño o La Niña event ay inaasahan naman sa March to May twenty twenty-five season.
Ang umiiral na La Niña conditions ay maaaring magdulot ng mataas na tsansa ng mas maraming ulan kaysa karaniwan hatid ng shear lines, intertropical convergence zone, easterlies o low pressure areas. Samantala, patuloy pa ring umiiral ang northeast monsoon o hanging amihan kung saan maaari pa ring makaranas ng bugso o cold surges sa mga panahong ito.
Ngayon ay dumako naman tayo sa sukat ng ulan. Para sa mga buwan ng Pebrero hanggang Abril ay inaasahan naman natin ang near to above normal rainfall conditions sa malaking bahagi ng ating bansa maliban na lamang sa ilang parte ng Western Luzon na maaari namang makaranas ng way below to below normal rainfall conditions. Samantala, pagsapit naman sa buwan ng Mayo ay inaasahan naman natin ang near normal rainfall conditions sa malaking bahagi ng ating bansa maliban na lamang dito sa may Central and Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula at sa may Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao o BARMM na maaari namang makaranas ng above normal rainfall conditions. Samantala, para naman sa buwan ng Hunyo ay inaasahan pa rin natin ang near normal rainfall conditions sa malaking bahagi ng ating bansa maliban na lamang dito sa may Cordillera Administrative Region o C A R, Region one o Ilocos Region at sa may Region two o Cagayan Valley na makararanas naman ng below normal rainfall conditions. Para naman sa buwan ng Hulyo ay inaasahan naman natin ang near normal rainfall conditions sa malaking bahagi ng ating bansa maliban na lamang sa ilang parte ng Visayas at Mindanao na makararanas naman ng below normal rainfall conditions. Para naman sa pagtaya sa temperatura mula buwan ng Pebrero hanggang buwan ng Hulyo ay inaasahan naman natin ang generally near to above normal temperatures sa malaking bahagi ng ating bansa.
Samantala, ang pagbugso ng malamig na temperatura naman ay inaasahan natin na magpapatuloy hanggang ngayong buwan ng Pebrero, lalong-lalo na sa mga nasa bulubundukin o elevated na mga lugar. Pagdating naman sa buwan ng Marso hanggang Abril ay inaasahan pa rin natin ang mas malamig na temperatura sa may extreme northern at southern Luzon at pati na rin sa ilang parte ng Visayas. Para naman sa bilang ng mga bagyo, tayo ay may inaasahan na apat hanggang sampung mga bagyo na papasok o mabubuo sa ating Philippine Area of Responsibility o P A R mula buwan ng Pebrero hanggang buwan ng Hulyo ngayong taong twenty twenty-five. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa klima at panahon ay i-follow ang aming mga social media accounts at D O S T underscore pag-asa at mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel sa D O S T PAGASA Weather Report. Palagi ring bisitahin ang aming official website sa w w w dot bagong pag-asa dot d o s t dot gov dot p h. Inaanyayahan din namin kayo na makiisa sa aming one hundred eighty-first Climate Forum na gaganapin sa February twenty-six, twenty twenty-five, kung saan namin ipapalabas ang updated na Climate Outlook. Ito ay aming ila-livestream sa aming Facebook at YouTube channel. Muli, ako si Joanne Mae Adelino mula sa Climate Monitoring and Prediction Section ng D O S T PAGASA. At magandang araw sa inyong lahat.